Panalangin kay Maria, tulong ng mga Kristiyano. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kabanal-banalan at kalinis-linisang Birhen, tulong ng mga Kristiyano, inilalagay namin ang aming sarili sa ilalim ng iyong makainang proteksyon. Sa buong kasaysayan ng simbahan nakatulong ka sa mga Kristiyano sa panahon ng pagsubok, tukso at panganib. Paulit-ulit na napatunayan na ikaw ang kanlungan ng mga makasalanan, ang pag-asa ng mga walang pag-asa, ang tagapag-aliw ng mga nagdadalamhati, at ang mang-aaliw ng mga naghihingalo. Nangangako kaming magiging tapat na mga alagad ni Hesukristo na iyong anak. Na ipahayag ang kanyang mabuting balita ng pag-ibig ng Diyos sa lahat ng tao at magtrabaho para sa kapayapaan at katarungan sa ating mundo. Nang may pananampalataya sa iyong pamamagitan, nananalangin kami para sa simbahan, para sa aming pamilya, at mga kaibigan, para sa mga dukha at iniwan at lahat ng namamatay. Ipagkaloob, O Maria, ang tulong ng mga Kristiyano, ang mga biyayang kailangan namin. Banggitin ang iyong mga hangarin. Naway paglingkuran namin si Jesus ng may katapatan at pagmamahal hanggang kamatayan. Tulungan mo kami at ang aming mga mahal sa buhay na makamit ang walang katapusang kagalakan na makapiling ng aming Ama sa langit magpakailanman. Amen. Maria, tulong ng mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.